Nasabat naman ng mga tauhan ng 2nd Platoon, Bannawag Patrol Base ng Santiago City Mobile Force Company ang dalawang truck na kargado ng bamboo poles na walang kaukulang permit sa isang anti-criminality checkpoint sa Santiago-Saguday Road, Barangay Bannawag Norte. Pinangunahan ang operasyon ni Police Captain Ronald Diego, Platoon Leader, sa ilalim ng superbisyon ni Police Major Jason M. Baldos, Acting Force Commander ng Santiago Command Mobile Force Company. Sa isinagawang inspeksyon, na diskubre na ang dalawang Shenglong mini forward trucks na parehong walang plaka at may conduction sticker numbers ay may lamang mga bamboo poles na walang legal documents. Bawat truck ay kargado ng 500 na piraso ng bamboo poles na nagkakahalaga ng 16,666 pesos. Nakipag-ugnayan naman ang mga otoridad sa Community Environment and Natural Resources Office, San Isidro, Isabela para sa verifikasyon at inventaryo ng mga nasabat na produkto. Ang mga inarestong individual ay dinala sa Police Station 3 para sa kaukulang dokumentasyon at pagsasampa ng kaso, habang ang mga nakumpiskang kawayan at sasakyan ay nasa kustodiya ng 2nd Platoon CMFC Bannawag Patrol Base bago ito dalhin sa DENR San Isidro para sa tamang disposisyon. Samantala, mahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa Presidential Decree 705 o ang Revised Forestry Code of the Philippines.
IFM News.